Mainit ang liwanag ng hapon sa loob ng opisina na may salaming pader. Tahimik ang hum ng aircon at malinis ang amoy ng bagong wax sa sahig. Sa gitna ng mesa, nakabukas ang laptop at katabi nito ang folder na may marka ng salitang resume. Nasa harap ng mesa ang isang lalaking may edad. Maayos ang pagkakakupit ng buhok at marangal ang tindig. Suot niya ang pulang long sleeves na palaging ipinagmamalaki niya sa mga flag ceremony noon. Parang seremonya rin ang bawat galaw niya. Sa kamay niya, mahigpit ang kapit sa dilaw na folder na may nakasulat na Job Application, na parang pasaporte patungo sa ikalawang yugto ng buhay na hindi niya inakalang haharapin. "Magandang hapon po," wika ng babae sa kabilang dulo ng mesa. Bata pa ito, maliksi ang mata, pero may buo at tahimik na otoridad sa boses. Asul ang blazer, maamong mukha, pero hindi paapi. Hinaplos niya ng tingin ang mga linya sa papel na hawak. "Ako si Alex Jimenez, H R Manager. Salamat sa pagdating ng maaga, Ginoong Rogelio Dizon." Napangiti si Rogelio, ang guro na ilang dekada ring tinatawag na Sir Roger sa pasilyo ng pampublikong eskwelahan sa kanilang bayan. Ilang ulit na niyang nasanay ang bibig sa pagpapayo kung gaano kahalaga ang respeto sa guro, kung gaano kabigat ang titulo ng pagiging department head, kung bakit dapat nauuna ang mga guro sa pila saan man dahil sila ang gumagawa ng kinabukasan. Ngayon, wala na sa kanya ang lumang lanyard at school I D. Wala na rin ang lumang bandila sa gilid ng blackboard. Ang dala niya ay pangkaraniwang resume at pag-asang makapagsimula bilang training associate sa bagong kumpanya na nagbibigay ng modules sa mga working adult. "Hindi ako sanay na nauuna ang pila ng mga aplikante kesa sa akin," biro niya, pilit na magaan. "Pero siyempre, iba na ang sistema ngayon. Nakakatuwa ring makaharap ang mga kabataang katulad ninyo, mga progresibo." Tumango si Alex. "Kumusta pong biyahe?" "Maayos," sagot niya, sabay abot ng folder. "Kilala ang kumpanyang ito sa community engagements. Mukhang swak sa akin ang training post. Sabihin na nating hitik na ang karanasan ko sa classroom."
Hindi kibo si Alex habang sinisipat ang resume. Mahahaba ang listahan. Advisor ng campus paper, coordinator ng science fair, head ng discipline committee, awardee ng service pin. Maraming titulo, ngunit may pagitan sa pagitan ng mga linyang iyon at ng kasalukuyan. Isang tahimik na pahina. Early separation mula sa eskwelahan matapos ang reorganisasyon at pagbabawas ng tauhan. Matapang ang nakalagay. Nagbitiw upang magpatuloy sa mas malawak na gawain. Wala roon ang mabibigat na gabing nanlamig ang faculty room. Ang pagbabawas ng budget na nagbigay dahilan upang magpaalam ang ilan. May tatanungin lang po ako, Sir Rogelio. Mahinang sabi ni Alex habang itinatabi ang resume. Sa palagay ninyo, ano ang pinakamahalagang aral sa pamumuno sa loob ng classroom?
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Napakagat si Rogelio sa labi. Pamilyar ang tanong dahil madalas niya ring itanong iyon noon sa mga practice teacher. Disiplina, mabilis na tugon niya. Kapag may disiplina, mararating ang taas. Hindi ako nagpapalusot sa mga huli at pasaway. Kapag may maling ugali, hinaharap ko sa harap ng klase. Ganoon tumataak ang leksyon. Hindi nagbago ang mukha ni Alex. Paano po kung ang maling ugali na iyon ay nagmula sa kahirapan? Halimbawa, nahuli dahil nagbenta muna ng pandesal o nagbantay ng kapatid. Hindi dapat gawing palusot ang kahirapan. Maraming mahirap na naging matagumpay dahil matigas silang sumunod sa patakaran. Mabilis na sagot niya, parang muling bumalik ang dating podium sa harap niya. At saka, may paraan namang maiwasan ang kapalpakan. Kung may sipag ang bata, hindi niya hahayaang maging dahilan ng sitwasyon. Tumango si Alex, ngunit kasabay niyon ang isang mahinahong buntong hininga na parang kumakapa ng mas malalim. Kung ganun po, sabi niya, paano ninyo hinaharap ang isang estudyanteng, halimbawa, naging ina habang nag-aaral? Napahiya sa harap ng buong klase dahil pinasulat ninyo ng salitang irresponsabe sa blackboard at pinatitig sa kanya ang lahat. Napakurap si Rogelio, sapul sa gitna.
Marami na akong nahawakan na kaso. Mahirap maalala ang detalyeng sinabi mo. Itinabi ni Alex ang resume. Itinaas ang tingin at direktang tumama sa mata niya. Ako po ang anak ng estudyanteng iyon. Napahinto ang oras, parang narinig niya ang kaluskos ng lumang tsyok at ang matinis na kalabit ng mano-manong bell sa lumang eskwelahan. Unti-unting lumitaw ang mukha ng dalagang umiiyak noon, nanginginig habang pinagtitinginan ng mga kaklase. Si Teresa Jimenez. Si Tess, matinik ang talino, ngunit naglaho ang scholarship nang nabuntis sa labas ng kasal. Siya ang pinatayo ni Sir Roger sa harap, pinangaralan sa ngalan ng disiplina at mga halagang dapat panindigan. Inakala niyang magiging aral iyon sa iba. Hindi niya hinanap ang luha sa mata ng dalaga o ang kagaspangan ng panginginig ng kamay nitong kumakapit sa maternity card. Sa kanya noon, iisang prinsipyo lang ang mahalaga: ipakita sa lahat na may hangganan ang pagpapabaya. Si Tess ang nanay ko, patuloy ni Alex, banyada ngunit buo. Nang gabing iyon, hindi siya nakauwi. Sa takot, nagpakasabog ng luha sa lumang waiting shed habang humihingi ng tawad sa sarili, sa lola ko, sa mundo. Nagtulak siyang maghanap ng trabaho sa karinderya. Nagtapos ng A L S at nagtanim ng lakas ng loob. Ako ang bitbit niya sa laging sermon sa sarili. Anak, mag-aral ka, hindi para magtapos lang, kundi para may paninindigan. Napayuko si Rogelio. Parang umieng grandeng tunog ng marching band noon sa flag ceremony ang biglang tumigil. Naging malinaw na malinaw ang tunog ng sariling tibok ng puso. Hindi siya agad nakapagsalita. Hindi po ako humaharap ngayon para gumanti. Pero bahagi ng trabaho ko ang kilalanin kung anong klase ng leader ang pinapasok ko sa kumpanya. EdTech kami, sir. Sinusuportahan namin ang working students at mga out-of-school youth na gustong bumalik. Ang H R desk na ito, araw-araw may umiiyak. May nagkukwento ng kabiguan, may humihiling ng pangalawang pagkakataon. Kailangan namin ng trainer na may tigas ng loob, oo, pero mas mahalaga, marunong makinig at umalalay. Dahan-dahang nag-angat ng mukha si Rogelio. Wala na ang datihang yabang. Alex, mahinang sabi niya at parang binibitawan sa bawat pantig ang mga paniniwalang matagal niyang pinanghahawakan. Hindi ko alam na ikaw pala. Anak, pasensya na kung narinig mong ipinagmamalaki ko ang posisyon ko. Sa totoo lang, baka iyon ang natitira noon sa akin. Nang magsara ang isang gusali sa amin, nawala ang ilang guro sa schedule. Ayokong aminin pero nakaramdam akong wala na ang saysay ko.
Tila nakahinga si Alex. Nagpapasalamat akong inamin ninyo iyon. Maraming taon, pagpapatuloy ni Rogelio, ang sukat ko sa aking sarili ay bilang ng medalya sa opisina at parami ng seremonyas na ako ang nag-M C. Hindi ko na napansing may mga sugat pala akong naidikit sa mga batang dapat kong pinapanday. Kung ibabalik mo ako sa oras na yon, hindi ko hahayaang ilagay si Tess sa harap. Aakuin ko ang tanong sa prinsipal. Hahanapan ko ng gabay ang bata at ang pamilya. Hindi ako humihingi ng kapatawaran para makalusot. Humihingi ako dahil mali ako. Mahabang katahimikan iyon. Sa labas ng salaming pader, may mga empleyadong dumaan, may mga applicants na kinabahan, may mga manager na ngumiti. Sa loob, iisang hininga lang ang pinakinggan ng panahon. May pag-asa naman po ang mga taong handang magbago, wika ni Alex sa huli. At nanay ko ang unang magpapatunay niyan. Wala siyang hiniling sa akin kundi huwag maghusga. Pero iba ang negosyo. Kailangan naming makasiguro. Kung tatanggapin namin kayo, may dalawang bagay sana, sir. Sabihin mo. Mahinahon na sagot ni Rogelio. Nakataas ang palad na parang handang tumanggap ng anumang kapalit. Una, tutulong kayong bumuo ng training module na nakasentro sa restorative discipline para sa mga magulang at volunteer mentors. Wala roon ang paglalakad ng hiya sa gitna, kundi paglalapat ng ugat ng problema. Ikalawa, personal ninyong kakausapin ang dating mga estudyanteng alam ninyong nasaktan ninyo. Hindi ko alam kung ilan, pero kahit si nanay, pwede niyong simulan. Napalunok si Rogelio. Alon-alon ng sakit at ginhawang gumapang sa balikat niya. Gagawin ko. Mariin niyang sagot. Kung may matitigas pang bahagi sa isip ko, dadalhin ko sa mga pulong na yon at patutunawin sa tunay na kwento ng tao. Ngumiti si Alex, hindi na mahigpit, kundi may init na parang umagang may araw. Mabuti, dahil malapit na ang aming community onboarding. Kung payag kayo, magsisimula kayo bilang consultant. Yung sweldo, hindi kasing taas ng nakasanayan ninyo sa public service, pero may programang ipopondohan para sa scholarship ng mga single parents na gustong magtapos. Napatungo si Rogelio at naramdaman ang hindi inaasahang pag-agos ng luha sa gilid ng mata. Inilapag niya ang dilaw na folder sa mesa, ang dating simbolo ng pangangailangan, at parang biglang gumaan ang kamay. Salamat, bulong niya. Salamat at may batang tulad mo na naging ganito katatag.
Tumayo si Alex at nag-abot ng kamay. "Mula ngayon, hindi na kita tatawaging sir gaya ng nakasanayan mo noon," sabi niya, nakangiti. "Pero irerespeto ka namin tulad ng pagrespeto namin sa lahat ng taong naglalakas loob magbago. At kung okay sa inyo, may gustong makipagkita sa labas pagkatapos ng interview." "Si Tess?" Tanong ni Rogelio, kabado at sabik. Tumango si Alex. Sa labas ng glass door, may babaeng nakaupo sa waiting area. Payak ang damit, may hawak na maliit na bag. Nang magtama ang tingin nila, parang bumalik ang taon sa pagitan nila. Hindi na siya ang dalagang umiiyak sa harap ng blackboard. Siya na ang nanay na matatag, ang babaeng binuo niyang panahong hindi umayon pero hindi nagpatalo. Tumayo si Tess at marahang naglakad patungo sa pinto. Si Rogelio, hindi na ang gurong matigas. Isa na lang siyang taong handang makinig. "Kung papayagan niyo ako, gusto kong simulan ng paghingi ng tawad ngayon." Napangiti si Tess, may kirot pero may liwanag. "Walang ma'am," ani niya. "Tess lang, magandang araw, Ginoong Dison." Saka siyang ngumiti ng mas maluwang. "Kung handa na kayong mag-aral, handa rin akong magturo kung paano magpatawad." Sa mga sumunod na linggo, naging kakaiba ang eksena sa opisina. Makikita si Rogelio sa training room, hindi na nagsasalita mula sa podium, kundi nakaupo sa bilog kasama ang mga nanay, tatay at working students. Nakikinig siya sa mga kwento ng pagod at pag-asa, at kapag nagsasalita, hindi na bawal ang unang salitang lumalabas sa bibig, kundi, "Paano ka namin matutulungan?" Sa community onboarding, habang namimigay ng module si Alex, naabutan niyang tahimik na inaayos ni Rogelio ang chairs at tinutulungang magbasa ng isang tatay na hirap magtagalog. Sa dulo ng programa, nagsalita si Tess sa mga bagong volunteer. Ibinahagi kung paano nagbukas ang isang saradong pinto noon sa loob niya nang may humingi ng tawad. Nagbago din ang loob ng guro sa sarili. Hindi nabura ang pagmamalaki niya sa propesyon, pero nag-iba ang pinagmumulan. Hindi na dahil sa posisyon, hindi dahil sa karatulang na ilalagay sa mesa. Nanggagaling na ito sa bawat kamay na nagtaas sa circle time, sa bawat batang nakatapos ng module, sa bawat magulang na natutong bumati ng "Kumusta ka?" bago ang "Bakit ka huli?" Isang hapon, bumalik si Rogelio sa lumang eskwelahan. May dalang maliit na pirasong papel para sa prinsipal, hiling na magbigay ng libreng training para sa bagong konsepto ng disiplinang may pag-asa. Sa tabi ng gate, may babaeng nagbebenta ng yema. Bumili siya at tinanong ang bata kung saan siya nag-aaral. Nang marinig niyang minsan itong nahuhuli dahil nagbabantay sa tindahan, ibinaba niya ang tingin at nakangiting sinabing, "Salamat sa sipag mo. Huwag mong kakalimutan ang sarili mong pangarap."
Sa unang araw na pumasok siya bilang opisyal na bahagi ng kumpanya, may dinala si Alex sa kanyang mesa. Lumang chalk na nakalagay sa maliit na frame. Sa ilalim nito, may nakasulat: "Ang kapangyarihan ng guro ay hindi sa pagtaas ng boses, kundi sa kakayahang magpababa ng sarili para maabot ang estudyante." Tinapik ni Alex ang kanyang balikat. "Welcome po, Ginoong Dizon. Salamat sa bagong leksyon." At sa tahimik na opisina na iyon, sa gitna ng salaming parer, isang guro ang muling natutong maging estudyante. Sa pagkakataong ito, ang kanyang mga guro ay hindi na titulong naka-engrave sa tarpaulin. Sila ay mga taong dati niyang napagkamalan bilang problema. Mga nanay, tatay at anak na ngayon ay bahagi ng mas malawak na classroom kung saan ang pinakamataas na marka ay hindi mabait sa patakaran, kundi marunong magmahal.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!